Baka maliit, maliit. May ano kayo, te? May trust.
Strawberry o yung
Ano po yung maganda-ganda dyan? Magkano ang isang ganyan? Baka maliit, maliit. Ito magkano rin po to? Eh, yung ano te, meron kayo?
Ano?
Yung pampalakas. <laughs> Good afternoon guys. So nandito pala tayo ngayon sa Infanta Quezon. Ah, siyempre, Bicolano ini boy. So dito na naman tayo maghahasik ng kalokohan guys. <laughs> So abang-abangan nyo guys. So ayan guys, nandito tayo sa bayan ng Infanta. So maghahanap tayo dito ng bilihan ng ano, protection. Protection panlaban sa kagat ng lamok. <laughs> So dito na tayo bibili sa Joaquin, ay Joaquin, Wakubos Drugstore. Inunahan ako na ate. Sige na. Okay. May ano kayo te?
Magandang dilag.
May trust?
Trust?
Oo.
Meron po.
Pumili ka. Magkano po yan?
Ano kuya, yung strawberry o yung
Ano po yung maganda-ganda dyan?
Pareho lang.
Parehas lang? Magkano ba yung isang ano yan te?
Ito ay yung Durex.
Ha?
Ito yung Durex. Kailan?
Magkano ang isang ganyan? twenty-six? Hindi ba pwede mapiling tingi?
Ah, hindi kuya.
Ah, twenty-six. Meron ba ito? Anong size dito te?
Ah, hindi ko alam kuya. <laughs> Ayan, size.
Baka maliit, maliit. Hindi kaya maliit yan?
Kuya ng Durex.
Ha? Ano po? Ano yan?
Ganon.
Ito magkano rin po to?
Ah, wait kuya ha.
Si ate. <laughs> Tuwan-tuwa si ate ah. So, bibilhan natin siya para... Ah? Pero yan, isa na yan.
Saan ito?
Ayan, ayan, twenty-six lang yan.
Oo.
Ah, ilang piraso laman yan?
Pareho kuya ang tatlo.
Ah, wala bang ibang... Parehas lang mga size nila nyo?
Ah, uh, hindi ko,
Ah, hindi pa na.
hindi ko alam kuya.
<laughs> Pero, hindi pwede buksan rin, hindi pwede buksan.
Hindi. Ah, wait.
Ginagawa mo.
Baka kasi maliit lang yan eh. Dapat yun. Tama lang kasi pa pag pinirsa. Baka oh.
Ito, mas malaki ito.
Ah, mas malaki yan. Hmm. Oh, parehas lang pala ito strawberry ano. Ah, sige, ito, ito na lang. Ito na lang siguro no.
Ito na lang.
Ah, twenty-six.
twenty-six.
Ay, ah.
Saan kuya?
Ah, isa lang po. Ha?
May piso ka?
Oh, wala pong piso.
Wala. Ano ba siya?
<laughs> Di siya. Ay, hindi yan.
Hindi ako tinutulungan.
Ito, tayo ganun din pala ito, no? May invisible din.
Yes, kuya. Invisible daw yan. Hindi ko alam kung paano naging invisible. Kanina yung alert ah.
Ayos, ano? Meron din palang may sungay. <laughs> May performa. Feather light. Invisible. Pambihira. Ayos, ah. Oh, nako. Umulan pa. Eh, yung ano, te, meron kayo?
Ano?
Yung pampalakas. <laughs> Meron ba doon? Ha?
Robas?
Ah, yun ba yun? Ah.
Mampaprank ka, kuya?
Ah, kaso kahit wag na lang.
nine hundred seven.
<laughs> Pambihira. Ah, salamat.
Wala na po.
Okay.
Ano kulang? two hundred.
So dito na tayo at umuulan. So ayun guys, nakabili na tayo. Buti na lang kanina wala pang katao-tao dyan. Nakakahiya pa naman. <laughs> Sige te. <laughs> Tuwan-tuwa si ate oh. So ayun guys, yung lahat ng nabili ko kay ate doon sa Mercury, ay sa drugstore pala. <laughs> So ipamimigay lang natin lahat yon. Kasi wala naman tayong mapagagamitan eh. <laughs> Pwede rin sarilihin mo na lang yung sarili mo, no? Pambihira. So maghahanap tayo dito, baka mayroon. Pamimigay na lang natin to para wala nang problema.